Good morning sa inyo guys. Uh, ngayong araw ay bibiyahe tayo sa Grab and and titingnan natin kung makakamagkano tayo ngayong maghapon. Ang dami kasing nagrereklamo ngayon na mahina na daw ang biyahe sa Grab. So samahan nyo ako ngayon para malaman natin kung mahina na nga ba or may kikitain pa nga ba dito sa Grab car. Kasi nga ang dami nang pumapasok dito, marami nang uh, kalaban si Grab and then marami na ring driver ngayon sa kalsada. So ngayon nga pala ay October thirty, uh, twenty twenty-four. So araw ng Wednesday. So susubukan nating bumiyahe ngayon. Uh, time check is six thirteen na ng umaga. Medyo late na tayo gumising and napasarap yung tulog natin. Kasi usually mga five o'clock umaalis na ako ng bahay. Pero ngayon uh, six thirty na nga, past six na. Paalis pa lang tayo dito sa pinagpaparkingan natin. So nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin regarding dito sa uh, Grab platform. Nga pala, pasensya na kayo, medyo natagalan tayo mag-upload dito sa YouTube channel natin. Mag almost uh, almost one month na hindi tayo nakapag-upload dahil nga na-busy tayo. So ngayon, uh, start na naman tayo sa panibagong vlog natin ngayong araw na to. And yun nga, para malaman nyo rin at may idea kayo kung uh, kumikita pa nga ba dito sa Grab platform. So dyan na muna kayo, buksan ko lang yung app ko and then update ko kayo from time to time para malaman nyo yung latest na nangyayari dito sa Grab platform. Hi guys, uh, kanina pinasukan tayo ng booking from uh, malapit doon sa amin. Magpapagas sana ako kaso pinasukan tayo ng booking. Uh, malapit lang, uh, twelve minutes lang. So ang fare is one hundred seven pesos from doon sa amin, Makati to Makati lang dito sa uh, may De La Rosa yung baba, sa may Solaris building. Tapos ngayon naman, uh, pagkababa natin after mga ten minutes, pinasukan tayo ng booking. Kaso medyo malayo yung pick up, one, uh, one point two kilometers. Pero ayos lang. Yung fare naman is eighty-seven pesos lang, malapit lang din ang drop off. So pagka ganito kasing umaga, okay lang yung mga malalapit lang dahil nga may incentives ngayon eh. So pag nakawalo ka from six A M to ten P M, mayroon kang three hundred pesos na incentive. So kaya okay lang yung malalapit. Uh, wag lang traffic kasi pag sobrang traffic yun yung talo tayo talaga. Uh, napansin ko nga rin medyo humina yung booking unlike before. Uh, mabilis tayo pasukan ng booking. Ngayon medyo matagal bago pasukan. Pero check pa rin natin mamaya. Titingnan natin kung paano ba to mamaya, kung uh, bibilis ba to mamaya or uh, ganito talaga yung booking na ngayon. Sana naman uh, lumakas pa yung booking natin para malaki-laki yung may uwi natin ngayon. So dyan na muna kayo, pick upin ko lang yung passenger natin tapos mag-update ako pag na-drop na natin siya.
Hi guys, uh, na-drop na natin si sir dito sa may Makati lang din, sa may S E C building. So, so far nakaka one hundred ninety-four pesos na tayo. So, uh, kulang-kulang one hour na yung na-consume natin, pero wala pa tayo sa dalawang daan. So, medyo matumal nga. Dati pagka ganitong oras, uh, usually pagka alas sais, alas siyete hanggang alas nuwebe yan, rush hour. So pulang-pula yung mapa niyan. Ang daming booking, pero ngayon halos walang pumapasok. So mag-update ako ulit mamaya para malaman nyo kung mag-, makakamagkano tayo ngayong araw na to. Hi guys, update lang. Uh, time check is eleven oh nine na ng umaga. Uh, andito ako ngayon sa Novaliches. Kanina, pag drop natin ng passenger natin sa Makati, pinasukan tayo kagad ng booking. Papunta naman siya ng Las Piñas. Ang fare is four hundred seventy-five pesos. So maganda-ganda dahil nga uh, malaki yung fare. Tapos pagdating naman sa Las Piñas, pinasukan tayo ng booking papunta ng Alabang. Ang fare niya naman is two hundred thirty. So maayos dahil nga malalaki yung fare. Tapos malalayo yung uh, malalayo yung bato sa atin. Tapos pagdating natin ng Alabang, pinasukan tayo ng isang booking din. Malapit lang, seventy-two pesos. Tapos uh, pag-drop natin ng passenger natin sa Alabang lang din, yun yung maganda, pinasukan tayo ng booking. Ang price niya is nine hundred seventy-seven pesos. So ang bato niya from Alabang papunta dito sa may uh, Novaliches. So ang ganda kasi ang laki ng fare. And then inabot din tayo ng isang oras mahigit ang travel natin. Kaya nga andito ako sa Novaliches. So kala ko kanina uh, dahil nga matumal yung booking, baka hindi tayo makakota. Pero nga dahil nga malalaki yung booking na binigay sa atin, may total income na tayo ngayon na one thousand nine hundred ninety-eight. So almost two thousand na yung kinita natin ngayong araw na to. Nag-start tayo ng alas sais. Tapos ngayon nga alas onse na ng umaga. So maganda-ganda dahil nga malalayo ang bato sa atin. So far nakaka-anim na booking pa lang ako. And then ngayon nga dito sa Novaliches, uh, pinasukan naman tayo ng booking papunta naman ng uh, Trinoma. So papunta ako ngayon sa pick up location, pipick upin ko lang yung passenger natin and then i-update ko kayo pag na-drop na natin, and siguro magla-lunch tayo after natin ma-drop yung passenger natin. So dyan na muna kayo, update ako ulit mamaya.
Hi guys, update lang. Uh, time check is one o'clock na ng hapon. So meron na tayong two thousand six hundred pesos. So bali kanina uh, sa Novaliches, paghatid nga natin nung passenger natin na galing uh, na galing Alabang, uh, nagset na tayo ng my destination pauwi dito sa Makati dahil nga malayo yung uwian natin. Eh nagugutom na rin tayo, kailangan na natin mag-lunch. So pinasukan naman tayo ng booking galing ng uh, Novaliches, papunta naman siya ng Trinoma. And then pagkababa natin sa Trinoma nung passenger natin, pinasukan naman tayo ng booking from Trinoma, papunta lang din siya dun sa Quezon City. Ang fare is one hundred fifty-five. Tapos from Quezon City, uh, pagkababa natin ng passenger natin, pinasukan naman tayo papuntang Crame. Bali ang price is one hundred seventy-three pesos. So bali yun lang, uh, yung set na may destination natin kasi uh, bali tatlo lang, hindi pa tayo nakakarating ng bahay. Ang huling drop off natin ay dun sa Crame. Pero ayos lang kasi nakaka two thousand six hundred pesos na tayo. And then may natanggap din tayo na tip na one hundred pesos kanina. So nga pala, uh, update lang, bali yung my destination natin, bali dadalawa na lang. Dati kasi apat. So ngayon, bali nagamit ko na yung isa, isang tatlo. Tapos may natitira na lang ako ngayon na isa para naman itong gagamitin ko mamayang hapon. Bali isang set, so tatlong piraso pa to. Uh, hindi ko na siya magamit. Kaya ngayon, uh, pauwi na ako ng bahay dahil nagugutom na nga tayo. And then susubukan naman natin bumiyahe mamayang gabi. So, so far guys, okay naman yung biyahe. Hindi naman siya ganun katumal. Actually, ang daming uh, pumapasok pa rin sa aking booking ngayon, pero hindi ko ina-accept dahil nga uh, palayo. Gusto ko yung pauwi ng bahay. And nga pala, dahil nga binawasan yung ano natin, yung my destination. Dati kasi apat na set, ngayon ay dadalawa na lang. Bali, only cancel naman tayo ngayon. Basta within the uh, segundo, may pag pumasok kasi yung booking sa atin, mayroon tayong eight seconds para i-accept yung booking. So kung hindi natin gusto yung booking, pwede natin i-cancel. Hindi maapektuhan yung cancellation rate natin dahil nga uh, uh, according kay Grab, uh, only cancel tayo ngayon. So nakailang cancel din ako, siguro nakalima akong cancel kasi nga naghahanap ako ng pauwi dito sa Makati, kaso hindi tayo pinapasukan papunta rito sa Makati, puro palayo. So yun lang guys, uh, update ko kayo ulit mamaya kung makakabiyahe pa tayo sa hapon. Nga pala yung sa incentives na hinahanap ko, kailangan ko pa ng dalawang biyahe. So mamaya ibibiyahe ko pa yon para naman uh, makuha natin yung incentive. Tapos kahit mamaya siguro uh, baka Bibiyahe din tayo kahit maka isang libo lang tayo para kahit papaano mayroon tayong three thousand five hundred or four thousand. So yun lang guys, update ko kayo ulit mamaya. Kakain muna ako tapos uh, update ko kayo pag makabiyahe ako mamaya. Good evening guys, time check is seven o'clock na ng gabi and bibiyahe nga na naman tayo dahil nga kanina umuwi tayo ng bahay ng mga one o'clock. Yung huling booking natin kanina one o'clock. So umuwi muna tayo ng bahay, tapos kumain, tapos nagpahinga ng konti, sumundo na rin kay misis. So ngayon start ulit tayo pagbiyahe. Uh, kanina nakaka two thousand six hundred na ako, tapos yung incentives, uh, dalawa na lang ang kulang natin. Hanggang alas otso lang ngayong gabi yung incentives. So kailangan maka uh, kailangan mapasukan tayo ng booking kahit dalawa ngayong gabi. Nga pala ngayon ay pinasukan tayo ng booking. Uh, pagkabukas na pagkabukas natin ng app natin, pinak- pinasukan tayo agad ng booking. Kaso medyo malayo yung pick up, uh, two kilometers mula sa pinanggalingan ko. Tapos uh, malapit lang naman ang hatid, uh, bali one hundred twenty-seven lang yung fare. Diyan na muna kayo, pick upin ko lang yung passenger natin and update ko kayo pagkababa natin ng passenger and uh, kung makakamagkano tayo ngayong gabing to. Hi guys, uh, kanina pagbaba ng passenger natin sa Makati Rise, actually hindi pa nakakababa, pinasukan tayo agad ng booking. So naka Grab share. So sa Grab share, ibig sabihin uh, dalawang magkaibang pasahero nag-book. So ang fare niya is three hundred forty-four. So bali sa Grab share, dalawang pick up and then dalawang drop off din. So magkaibang passenger yon pero sabay sila sa isang booking. So hindi sila magkakilala. Ganun yung Grab share. Maganda lang sa Grab share kasi medyo mahal siya. Mas mataas siya ng ten percent compare doon sa regular fare. So ang unang pick up ko ay sa may Makati Exchange lang at saka pangalawang pick up sa Glorieta four. Tapos yung drop off dito lang sa may Burgos sa Makati. Tapos yung pangalawang drop off dito naman sa may Mandaluyong. Actually malapit lang. Kaso medyo traffic ngayon dahil nga uh, umulan. Tapos ngayon pa yung trick or treat. So medyo uh, matraffic talaga. Tapos Tapos uh, marami din booking ngayon kasi nga daming tao sa labas dahil nga sa trick or treat. So yun, uh, nababa na nga natin yung huling passenger natin dito sa may Mandaluyong. Tapos pinasukan tayo ng booking ngayon, papunta naman ng Terminal one. Uh, ang pick up dito lang din sa may Mandaluyong, dito sa may Tivoli Garden.
Ang fare niya nasa four hundred pesos. So maganda-ganda kasi malalaki yung fare ngayon dahil nga sobrang traffic tapos maraming booking. So maganda yung demand ngayon. Siguro after nito, ah, uh, magsiset na ako ng my destination pauwi ng bahay dahil nga one thousand lang naman yung target natin ngayong araw na to. Tapos yung incentives. Actually, nakuha ko na yung incentives. Ah, bali three hundred pesos, walong biyahe ngayong araw. So nahit na natin yung target. Kaya pwede na tayong umuwi. Mag-update ako sa inyo mamaya pag nakauwi na ako. Tapos ito total natin kung magkano yung mga uh, kinita natin ngayong araw na to. Para meron din kayong idea kung kumikita pa rin ba dito sa Grab car or hindi na. Or uh, worth it pa rin ba na pasukin itong Grab car. So mag-video ako ulit mamaya pag nakarating tayo ng bahay, pag nakagarahe na tayo. Hi guys, uh, time check is nine thirty-four na ng gabi. So kakahatid lang natin ang passenger natin dito sa Terminal one. And then nag-set na nga tayo ng my destination pauwi ng bahay dahil gabi na. Uh, papunta ng Makati. Tapos pinasukan naman tayo ng booking ngayon, uh, kaso Terminal two yung pick up. Uh, papunta naman siya ng Pasay sa may tramo lang. So okay na, uh, kinuha ko na rin kasi malapit na rin to sa bahay. Ang fare niya is two hundred fifty-two, malaki-laki na rin. Tapos sana maka sana after nito, uh, pasukan pa tayo ng booking hanggang doon sa Makati para hindi sayang yung oras natin at saka biyahe. So ngayon guys, papunta ako ng Terminal two. Uh, pick upin ko lang yung passenger natin. Uh, and then check natin kung papasukan pa rin ba tayo ng booking papunta ng Makati. So dyan na muna kayo, uh, update ko kayo ulit mamaya and then bibilangin natin paggarahe ko kung magkano ang kinita nga, kung magkano ang kinita ko ngayong araw at saka kanina at saka ngayong gabi. So so tara, pick upin ko lang. Time check guys is alas diyes na ng gabi. So nahatid na natin yung passenger natin kanina sa Protasio sa may Pasay. Galing siyang Terminal two. Ang fare is two hundred plus, two hundred fifty plus. So ngayon, pauwi na ako ng bahay. Tatapusin ko na yung video na to. Bali nga pala nag-start tayo kanina guys, mga six o'clock. And then umuwi nga tayo ng mga one o'clock ng hapon.
So tapos oh, nag-start naman tayo ng gabi, alas siyete ng gabi and hanggang alas diyes nga ngayon. So kanina umaga ang kinita natin ay two thousand six hundred pesos plus yung tip na one hundred pesos, kaya bali two thousand seven hundred. Tapos ngayon naman kumita tayo ng uh, one thousand mahigit, one thousand one hundred seventy-three yung kinita natin ngayong gabi. So bali ang total na kinita natin sa araw na to ay umabot ng three thousand seven hundred seventy-three. And then meron din tayong natanggap na tip na one hundred pesos. So bali three thousand eight hundred seventy-three. Sabihin mo ng three thousand nine hundred dahil nga may mga uh, barya-barya pa na tip na hindi naman natin sinasali na. And then nga pala nakuha din natin yung incentives na hit din natin na three hundred pesos. So bali overall, yung kinita talaga natin sa para sa araw na ito ay umabot ng four thousand two hundred pesos. Siyempre gross pa lang yan. Uh, ibabawas pa natin yung gas dyan. Ang nabawas din sa gas natin, bale nagpagas ako kanina ng one thousand pesos. Ngayon nga uh, may sobra pa naman. So bale ang total talaga na mati-take home natin ngayon ay three thousand two hundred pesos. So bale ngayon uh, medyo malakas ang booking ngayon dahil nga uh, umulan kaninang hapon and then medyo traffic kaya medyo madami yung booking. Tapos kanina din maraming booking dahil nga siguro nga uh, yung sa trick or treat. So ang daming taong lumalabas, yung mga bata, so kasama yung mga nanay nila, nagagrab sila. And then nga medyo makulimlim kanina kaya siguro natatakot din sila magmotor or angkas, kaya nagbubook sila sa Grab. Kaya medyo masasabi ko sa ngayon, medyo malakas yung booking natin ngayon and panalo yung araw natin ngayon. So sa mga nagbabalak dyan, uh, mag-Grab and pumasok dito sa platform ng Grab. So bali yan yung kinikita natin. Hindi naman yan pare-pareho. Malay mo mga sa mga susunod na araw, abangan nyo yung mga vlog natin, baka medyo mahina. Kasi ang dami na rin nagrereklamo mga Grab driver, marami akong nababasa na mahina na daw dito sa Grab car. Pero so far, ako naman, uh, yung target ko every day na income na gusto natin makuha ay nakukuha pa naman natin. Hindi naman ganun katumal. Tiyagaan lang talaga and then habaan mo lang yung pasensya mo. And then sa kalsada, syempre, habaan mo yung oras mo. Pero sa tingin ko, Halos same pa rin naman ang kinikita ko dahil nga hindi naman tayo talaga bumabanat, hindi tayo sumasagad sa pagbibiyahe. So sa ngayon, malakas yung kita ngayong araw na to, panalo yung income natin. Ang target nga natin maka three thousand or three thousand five hundred lang, okay na. So ngayon sumobra pa nga tayo, umabot pa tayo ng four thousand two hundred. So maraming maraming salamat, sana nakatulong sa inyo yung video natin. Asahan nyo gagawa pa tayo ng maraming video para uh, may idea kayo kung ano yung nangyayari dito at nag-update tayo lagi-lagi regarding dito sa Grab platform. Nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na nilalabas natin regarding dito sa Grab platform. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.